Napamura na lang ang lalaki sa biglaang pag-atake ni Shen Yuan. Mabilis siyang bumwelo upang makaganti, ngunit madali lang naiwasan ni Shen Yuan ang kanyang suntok. Sa isang iglap, nakita ni Shen Yuan ang tamang pagkakataon at agad niyang binigwasan ng malakas na suntok sa dibdib ang lalaki. Walang nagawa ang kalaban kundi saluhin ang matinding hampas. Sa sobrang sakit, bumagsak siya sa sahig habang hawak-hawak ang kanyang dibdib. Habang habol ang kanyang hininga, galit niyang sinabi kay Shen Yuan na hintayin lang siya dahil tatawag siya ng mga kakampi ngayon din. Pagkasabi noon, agad niyang kinuha ang cellphone at tinawagan si Brother Long, sabay sabing nabugbog siya ng husto. Samantala, kalmado lang si Shen Yuan. Dahan-dahan niyang inilabas ang sarili niyang cellphone at malamig na sinabi na sige, tumawag lang ito, dahil tatawag din siya sa mga tao niya. Pagkatapos noon, agad niyang tinawagan si Brother Wei at inutusan itong pumunta kung nasaan siya. Makalipas ang 15 minuto, dumating na si Brother Long kasama ang kanyang mga tauhan sa lugar. Mabilis siyang umakyat sa itaas kung saan naroon sina Shen Yuan. Pagkalapit niya sa kanyang kapatid na si Brother Liang, agad niyang tinanong kung sino ang nanakit dito. Ngumiti naman ng labi si Liang nang makita ang kanyang tulong na paparating. Sa halip na sumagot pa ng maayos, agad niyang itinuro si Shen Yuan at sinabi sa kanyang kapatid na siya ang nanakit sa kanya. Nanatiling seryoso ang tingin ni Shen Yuan habang pinagmamasdan ang bagong dating na grupo. Sa sandaling iyon, kapansin-pansin ang pag-aalala ni Suzue. Mahina niyang sinabi kay Shen Yuan na baka mas mabuting tumawag na lang sila ng pulis. Agad namang sumang-ayon ang kanyang tiyahin, sabay sabing hindi kailanman mareresolba sa gulo o santukan ang ganitong klaseng alitan, pulis ang dapat humawak nito. Ngunit sa halip na umatras, mas lalo pang nagmayabang sina Brother Long at ang kanyang mga kasamahan. Humarap silang mayabang kina Shen Yuan, at sa malamig na tinig, tinanong ni Brother Long kung siya nga ba ang nanakit sa kanyang kapatid. Kalma lang si Shen Yuan. Walang bakas ng takot o kaba sa kanyang mukha. Tahimik niyang sinabi na huwag magmadali, dahil paparating na rin ang mga tao niya. At halos kasabay ng mga salitang iyon, dumating na ang tinawagan ni Shen Yuan. Isa pala itong pulis, si Brother Wei mismo, at sa kanyang pagdating, biglang nag-iba ang ihip ng hangin.
Agad na nataranta ang mga kasama ni Brother Long nang makita nilang may paparating na mga pulis. Mabilis na nagsalita ang lalaking nakaasul na damit at nagsabing naroon na ang mga pulis. Agad na humarap si Brother Long kay Liang at galit na tinanong kung bakit pa siya pinapunta roon kung tatawag din pala ito ng mga pulis. Mabilis namang nagpaliwanag si Liang at sinabing hindi niya alam. Akala raw niya, nang sabihin ni Shen Yuan na tatawag siya ng mga tao, ang tinutukoy nito ay mga gangster din kagaya nila. Sa galit ni Brother Long, malakas niyang sinabihan si Liang na isa itong hanggal. Makalipas lang ang ilang sandali, dumating na ang mga pulis at umakyat sa itaas. Sa kanilang pagdating, agad na nagsalita si Shen Wei, ang pinsan ni Shen Yuan, na isa palang Deputy Security Chief ng Guansha Police Station. Pagkakita pa lang ni Shen Wei kay Li Wenlong, agad niya itong tinanong kung bakit saan-saan na naman ito napapadpad at ano na naman ang kaguluhang kinasasangkutan nito. Kinabahan si Li Wenlong at agad na nagpalusot, sinabing wala siyang ginawang masama at dumaan lang daw siya para manood ng kaguluhan. Hindi natuwa si Shen Wei sa sagot nito at mariing sinabi na anong klaseng panunood naman iyon kung napakaraming tao pa ang isinama. Pagkatapos, inutusan niya itong manatili muna sa tabi habang tinatanong niya ang iba tungkol sa nangyari. Lumapit si Shen Wei kay Shen Yuan at mahinahon pero seryosong tinanong kung ano ang totoong nangyari. Ipinahayag naman ni Shen Yuan ang buong pangyayari mula simula hanggang dulo. Habang nagsasalita si Shen Yuan, napansin ni Li Wenlong ang magpinsan. Agad niyang sinabi kay Liang na magkamukhang magkamukha ang dalawa at malinaw na magkapatid ang mga ito. Galit niyang sinabihan si Liang na nilagay siya nito sa alanganin at tinanong kung may tubig ba ang utak nito at nakalimutan yatang mag-isip bago kumilos. Sa narinig na iyon, agad na humingi ng tawad si Liang sa kanyang Brother Long. Ipinaliwanag niyang hindi niya alam na may koneksyon pala si Shen Yuan sa mga pulis. Nakita lang daw niyang may pera ito kaya naisip niyang pwede niyang takutin at perahan. Galit na sinabi ni Li Wenlong kay Liang na siya na ang bahalang ayusin ang gulong nilikha nito dahil ayaw na niyang madamay pa sa kaguluhan. Samantala, matapos ipaliwanag ni Shen Yuan ang lahat, napangiti si Shen Wei sa ginawa ng pinsan. Sa halong biro, sinabi niyang tila ginampanan pa nito ang papel ng bayani para iligtas ang isang babae. Ngumiti si Shen Yuan at sinabing hindi iyon tungkol sa pag-ibig kundi sa prinsipyo, pagtindig para sa katarungan. Dagdag pa niya, dapat nga raw bigyan siya ng istasyon ng isang commendation banner bilang pagkilala. Ngunit agad ding naging seryoso ang mukha ni Shen Wei. Sinabi niyang sapat na ang biro at tinanong kung paano gustong ayusin ni Shen Yuan ang sitwasyon, kung gusto ba niyang dalhin lahat ng sangkot sa presinto para kunan ng pahayag.
Ngumiti si Shen Yuan at sinabing mas mabuting pagaanan na lang nila ang sitwasyon. Kung hihingi ng tawad ang babae sa bata at aayusin ang sirang tubo na pinagmulan ng gulo, maaari na nilang kalimutan ang lahat. Sumang-ayon si Shen Wei sa mungkahing iyon at sinabing siya na ang bahala sa pag-aayos ng lahat. Pagkatapos, tinulungan niya ang magkabilang panig na magkasundo at sabay binigyan si Li Wenlong at ang kanyang mga tauhan ng mahigpit na babala. Agad na lumapit ang babae sa nakababatang kapatid ni Suzue at buong kabab ang loob na humingi ng pasensya. Ipinaliwanag niyang naging masyado siyang mabigat sa pananalita kanina at sana ay huwag na itong dibdibin. Taos puso siyang humingi ng paumanhin kay Little Gia. Ngunit dahil sa takot, agad na nagtago si Little Gia sa likod ni Suzue. Nakikita pa rin sa mga mata ng bata ang kaba at pag-aalangan habang iniiwasan ang babae. Sa sandaling iyon, sinabi na ni Shen Wei na ayos na ang lahat at kailangan na nilang ayusin ang tumatagas na tubig. Agad namang sumang-ayon si Liang at sinabing sila na ang bahalang mag-ayos noon. Sumunod din ang ina ni Liang at nagsabing sasama rin siya upang tiyaking maayos agad ang sira. Bago pa siya umakyat, sinabihan pa niya si Shen Wei na huwag nang mag-alala dahil maaayos nila ito agad. Tumango lamang si Shen Wei at pinayagang umalis. Matapos noon, muling humarap si Shen Wei sa kanyang pinsan na si Shen Yuan at mahinang nagtanong kung ang babaeng kasama ba nito ay ang kasintahan niya. Sa mga sandaling iyon, abala naman si Suzue sa pagpupunas ng luha sa pisngi ng kapatid habang pinapakalma ito. Pagkatapos ng ilang sandali, tumalikod na si Shen Wei upang umalis. Ngunit bago pa siya makalayo, tinawag siya ni Shen Yuan at mahinahong sinabi na hindi pa sila, at pinakiusapan siyang manatiling lihim muna iyon. Ipinaliwanag pa niya na matapos ang insidenteng ito, tiyak na hindi na muling guguluhin ang pamilya ni Zue at magbabago na rin ang tingin sa kanila ng mga kapitbahay. Ngunit kumaway lang si Shen Wei habang papalayo, at may bahid ng biro sa tinig niyang sinabing hindi niya inaasahan na may hawak na siyang sikreto laban kay Shen Yuan. Sa sandaling iyon, agad na umalis si Little Gia upang puntahan ang kanyang ina. Samantala, si Suzue naman ay marahang tumayo, saka dahan-daang lumingon kay Shen Yuan. Bahagyang namumula ang kanyang mukha, at sa nanginginig na boses, taos puso siyang nagpasalamat sa kanya. Habang pinagmamasdan iyon ni Shen Yuan, lumitaw sa harap niya ang favorability points ni Suzue, umabot na ito sa 61 puntos. Napangiti siya sa sarili at naisip na sa wakas, nagkaroon na rin ng magandang impresyon sa kanya ang dalaga.
Kasabay noon, may halong biro at kumpiyansang tinanong ni Shen Yuan si Suzui kung paano siya nito pasasalamatan. Sinabi niyang baka naman pwede itong magpakita ng kaunting pasasalamat. Dahil sa narinig, agad na nataranta si Suzui. Mahina niyang sinabi na maraming tao pa sa itaas, kaya baka may makakita sa kanila. Ngunit kalmado lang si Shen Yuan nang sagutin siya. Sinabi niyang wala namang dapat ikatakot, isa lang naman iyong yakap, at maaari na nila itong ituring bilang isang magkaibigang pamamaalam. Napaisip si Suzui sa narinig. Habang unti-unting kumakalma ang kanyang dibdib, naisip niyang may punto naman si Shen Yuan sa sinabi nito. Kaya matapos ang ilang segundong pag-aalinlangan, marahan siyang lumapit sa kanya. At nang magtama ang kanilang mga mata, dahan-dahan niyang niyakap si Shen Yuan ng walang pagdadalawang isip. Saglit na natigilan si Shen Yuan, ngunit kalaunan ay niyakap din niya si Suzui ng mahigpit, isang yakap na puno ng init at tensyon na hindi maipaliwanag ng mga salita. Samantala, nabigla si Suzui sa naging tugon ni Shen Yuan. Ramdam niya ang tibok ng puso niya na tila kumakarera, habang dahan-dahan niyang napagtantong may kakaibang damdaming unti-unting nabubuo sa pagitan nilang dalawa. Makalipas ang ilang sandali, bumalik na si Little Gia bitbit ang isang supot ng mga itlog. Agad nitong tinawag ang pansin nina Shen Yuan at Suzui, at sinabi na inutusan daw siya ng kanilang ina na ibigay iyon kay Kuya. Ngumiti si Shen Yuan habang tinatanggap ang mga itlog at pabirong tinanong kung hindi ba sila mauubusan kapag ibinigay sa kanya ang lahat. Agad namang ipinaliwanag ni Suzui na marami silang dala mula sa kanilang tiyahin kaya huwag siyang mag-alala. Habang nakangiti, hinaplos ni Shen Yuan ang pisngi ni Little Gia at may halong biro ngunit banayad na tono niyang sinabi na mula ngayon, kapag nakita siya nito, huwag na itong tawaging kuya, kundi bayaw na. Napatingin si Little Gia sa kanyang ate at inosenteng nagtanong kung ano ang ibig sabihin ng bayaw. Sa narinig na iyon, agad na nataranta si Suzui at hindi na malaman kung paano ipapaliwanag sa kapatid. Habang nakatingin sa inosenteng mukha ng bata, biglang pumasok sa isip ni Suzui ang isang malalim na imahinasyon. Nakita niyang naglalakad sila ni Shen Yuan, papunta sa altar. Sa kanyang imahinasyon, matapos ang seremonya ng kasal, itinaas ni Shen Yuan ang baso at malambing na nagsalita bilang kanyang asawa. Kasunod noon, sa kanyang isip ay naglaro pa ang masayang larawan ng kanilang honeymoon, puno ng saya, tawanan, at pagmamahalan. Dahil sa mga eksenang pumasok sa kanyang isip, hindi na napigilan ni Suzui ang mamula ng labis. Sa tibok ng kanyang puso at sa ngiting hindi niya mapigil, napagtanto niyang marahil ay talagang gusto na nga siyang pakasalan ni Shen Yuan.